Pinaghihinay-hinay ng isang national security expert si Pangulong Bongbong Marcos sa mga pahayag nito laban sa China. Ginawa ni Professor Rommel Banlaoi ang pahayag kasunod ng mga komento ni Pangulong Marcos Junior sa dambuhalang bansa sa forty-third ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Ayon kay Banlaoi, bagaman naiintindihan niya ang posisyon ni Pangulong Marcos Junior sa pag-iit sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, dapat moderate lang ang mga komento nito. Sabi ng eksperto, posible kasing tumindi pa ang tensyon sa mga pinag-aagawang teritoryo dahil sa matatapang na pahayag ng Pangulo. Pwede naman anya itong upuan ng lahat ng bansa na apektado sa agawan ng teritoryo upang humupa ang tensyon sa West Philippine Sea.
Naiintindihan ko yung posisyon na isinagawa ng ating Pangulo dahil niya pinapakita ng ating Pangulo sa buong mundo at sa mamamayang Pilipino na hindi tayo uh, susuko sa ating pinaglalaban sa West Philippine Sea.
Mhm. Mhm.
At uh, pero nababahala ako sa binitawan niya mga rhetoric kasi hardline, napaka-hardline ng ating posisyon.
Mhm. Oho.
Kapag hardline ka kasi sa isang territorial dispute at isang maritime jurisdictional conflict, yung prospect for negotiations and prospect for peaceful uh, uh, solution ay bumababa. Kaya dapat ay uh, maging cautious, moderate ang ating position para magkaroon ng room for discussions and negotiations.
Hmm. Mhm. Hmm. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.